It's our day 52 para sa ating TunaySerye. Hi guys! So yun, good evening sa inyong lahat. Sobrang bilis ng araw, no? Monday na naman ulit. So ayun, kumusta kayo? Kumusta araw nyo? Nag-church ba kayo with family? Nag-dinner? Super excited lang talaga ako sa mga positive changes na nangyayari sa skin ko, especially sa face ko. And nakakatuwa lang kasi hindi lang ako yung nakakapansin, kahit yung mga nakakasama ko, nakakasalubong ko, and nung event sa Gandang Career Caravan, talagang hindi nila in-expect na ganun yung face ko dati. Kasi pinanood eh, since day one up until now. Sobrang nakita ko din yung face ko dati na sobrang daming pimples and nakakatuwa lang talaga na sobrang laki na naging improvement ng face ko. Alam mo yun, ang sarap ng feeling na maihaharap mo yung sarili mo sa harap ng maraming tao na, guys, ito ako, okay na ako, okay na yung face ko. Marami ako nabibigyan ng inspirasyon. May nag-approach nga sa akin, sabi niya, hi Jeff, pinapanood ko yung mga videos mo since day one and hanggang ngayon, tapos nagpa-picture siya sa akin. So parang ako, parang doble yung saya kasi hindi mo lang siya napasaya nung araw na yun. Napasaya mo siya kasi nabigyan mo siya ng inspirasyon para gumamit ng MAXI-PEEL. And MAXI-PEELworks talaga. Kasi syempre, kinumusta naman ako ni Papa. Kumusta na daw araw ko? Kumain ba ako? Nag-diet ba ako? <laughs> Pero nakakatuwa lang kasi nakikita din niya yung pagbabago ng skin ko kapag nakita niya mga pictures ko. Minsan nagsisend ako ng mga selfies ko sa kanya. And natutuwa siya na gumaganda na nga daw ako. <laughs> Natatakot na siyang ligawan daw ako. <laughs> Siyempre, tatay yan eh. Pero nakakatuwa lang kasi kahit sobrang layo ni Papa, nandyan talaga siya. Sobrang sinusuportahan ako. And kahit bago mag-start yung dance ko nung nag-mall tour ako sa Glorietta 5, sobrang nag-message talaga siya ng pagkahaba-haba sa akin para lang daw malaman ko daw na sobrang, sobrang proud daw siya sa akin, sobrang love daw niya kami. And lagi daw siya nakasuporta sa akin kahit malayo siya sa amin. And yun, parang, alam mo yun, ang sarap ng feeling kapag kahit nandiyan yung mommy mo, nanonood sa'yo sa harap mo, habang sumasayaw ka, and yung daddy mo na nandyan, nagme-message sa'yo para maramdaman mo na nandyan siya para suportahan ka, and ano pa nga hanapin, di ba? <laughs> Super blessed ako dahil nandyan yung papa ko na laging nangungumusta sa akin and syempre sumusuporta sa akin. Syempre, una sa lahat, nagpapasalamat ako kay Lord kasi binigyan niya ako ng ganitong kabonggang blessings, diba? Hindi ko magagawa to nang wala siya. And syempre, yung MAXI-PEEL family dahil sa mga new experiences na binibigay nila sa akin na sobrang hanggang ngayon, di ako makamove on, di ako makaget over sa mga nangyayari sa akin ngayon. Super happy ako dahil napapakita ko na talaga yung kung ano yung gusto kong gawin sa buhay ko and yung talent na binigay sa akin ni Lord na napakita ko sa lahat ng maraming tao. Yung dati talagang Jefferlyn na sobrang bibo, naging bibo pa rin ngayon, di ba? Nakakatuwa lang kasi marami pa ako nai-inspire na tao. Hindi talaga nila ako iniwan since day one and sobrang nagpapasalamat talaga ako sa lahat ng supporters, viewers na lagi nandyan para suportahan ako and sa pagmamahal talaga. Super thank you talaga sa inyo. Bago ko tuluyan maging senti ngayong gabing to, <laughs> let's do the MAXI-PEEL Night Habit. Tapos na ako mag-wash ng face with MAXI-PEEL Facial Wash. And ang next step na natin for tonight is yung MAXI-PEEL Exfoliant Solution number 2. Siyempre, 1 to 2 drops is enough. So, upward motion pa rin.
Ayan. So, nose, forehead. So, yan. For our last step, gagamit tayo ng MAXI-PEEL Moisturizing Cream. So, let's do the pattern. <laughs> Sobrang love ko to dahil ito yung nakakapagpaglow ng skin natin every time na namo-moisturize. So, yan. Thanks guys! Good night and have a blessed week. Mwah!